Isa na naman ang panibagong ating natuklasan dito sa Taal, Batangas, ang libingan ng mga Kastila. Ayon sa kwento, tanging mga Kastila at mga taga-Taal ang nailibing dito, mga taong may matataas na katungkulan, at ayon din sa kwento, pinaghuhukay daw itong libingan dahil sa pagbabakasakali na may mahukay na gamit na pwedeng mapakinabangan tulad ng mga kayamanan. Halos karamihan kasi dito na ilibing ay mga paring praile at matataas at mayayaman na tao. At ang katabi naman nito ang pinakamalaking simbahan ng Taal na isa sa pinakamalaki sa buong Pilipinas na naipatayo ng mga Espanyol. Ang ginamit sa pagpapatayo sa libingan na ito ay adobe na talagang makikita mo ang tigas at tatag ng pagkakagawa kahit lumipas pa ang napakaraming taon. Aming binabaybay ang kahabaan ng kalsada ng Taal patungo sa libingan ng mga Kastila. Sa daan ay makikita mo ang mga bahay na makaluma ang istruktura, ngunit moderno na ang mga disenyo. Kagaya na lamang ng bahay ni Leon Apacable na isa ring prominenteng tao ng Taal.
Yo, what's up mga idol katuklas? So, narating din natin sa wakas itong libingan ng mga Kastila na isa sa historic landmark dito sa Taal, Batangas. Dito na lang niya matatagpuan sa Taal, Batangas at makikita nyo ang dating libingan ng mga Kastila. Dito nilibing yung mga paring Kastila at mga prominenteng taga Taal, Batangas, yung mga taong matataas na may katungkulan at mga mayaman. So, naging <clears throat> libingan din to noong nagkaroon ng Uh, epidemic cholera nung panahon ng early twentieth century. Uh, ito pala ay libingan ng mga Kastila, mga idol katuklas, ay binuksan taong eighteenth century o eighteen hundred at naipasara ito nung taong uh, eighteen ninety-five. Yun, mga idol katuklas, tara, tignan natin at silipin natin kung ano yung makikita natin dito sa loob ng anong ito, libingan na ito. Tara, samahan nyo. Yon, what's up mga idol katuklas? So, nandito tayo ngayon sa Taal, Batangas para makita at na-explore natin at matuklasan natin itong pinakalumang libingan ng mga Kastila dito na nagsimula pa nung taong eighteenth century o eighteen hundred. Sir, good afternoon po. So, silipin natin mga idol katuklas. Gusto kong makita nyo rin itong pinakalumang libingan dito ng mga Kastila. Kaya iikutin natin hanggang doon sa loob na ganyan. At yung mga butas para kita natin ang malapitan. So parang napunta niya, napuntahan nyo na rin. Mga idol, oh.
Ito yung pinakalumang libingan mga idol katuklas. Mga, pero sa hanggang ngayon mga idol katuklas, wala na siyang mga ano dito sa loob. Ito may salamin pa oh. Baka meron pa tong ano. Mga ano dito sa loob. Ito may salamin pa oh. Baka meron pa tong ano. Natitirang mga kalansay, ganun. Yan ang mga idol katuklas. Ang lupit ng pakagawa ng, ng mga ano noon, ano? Yung pakagawa ng ano nila, libingan, ganyan talaga. Di tulad sa ngayon mga idol katuklas. Yan. Yan. Ah, nakita niyo mga idol katuklas, oh. Napakalawak. Yan. Yan mga idol katuklas. So mag-iikot tayo dito. Isa ito sa historic landmark ng Taal, Batangas na ngayon ay ginawa ng parang tourist spot. So hindi ito inaalis mga idol katuklas sa dahilan na isa rin ito sa parte ng kasaysayan na naitayo dito sa Taal, Batangas. Kung makikita niyo mga idol katuklas dito sa Taal, Batangas, napakaraming mga lumang bahay. Mga ganito. Yan.
Ang libingan na ito ay malaki din ang ambag sa ating kasaysayan. Dito ay magugunita at maalala natin ang mahigit tatlong daan at tatlumput tatlong taong pananakop sa ating mga Pilipino ng mga dayuhang Kastila. At nadala na din natin ang mapasa hanggang ngayon ang kanilang kultura at yun na din ang ating kinagisnan simulat sa ating mga pagkabata. Hindi ko man naabutan ang panahon na yon, ngunit ramdam ko at parang nakabalik din ako sa panahong yon dahil sa mga ganitong lugar na aking mga napupuntahan.
Diba? May nakalibing pa dito. Oh. Natitira siyang nag-iisa na lang mga idol. Disyembre di eighteen eighty-nine. Rafael Mayuga Foundation. Disyembre di eighteen eighty-nine. May isa pang nakalibing dito mga idol. Nag-iisa na lang siya. Mga idol, meron pa din sa taas eh.
Yan, mga idol katuklas. Tayo tataas dun mga idol katuklas kasi parang medyo marupok na yung ano, baka tayo mahulog. Napakaraming mga kakaiba ang ating mga matutuklasan dito mga idol katuklas. Isipin mo, hindi pa natin naiikot lahat-lahat dito sa Pilipinas ang mga alaala na dapat ano na, may parte sa kasaysayan. Pero soon, pupuntahan din natin yan lahat-lahat mga idol katuklas. So yan mga idol katuklas, kaya medyo ma maiksi itong ano natin, handle ng camera natin dito sa Supremo. So gagamitin natin itong isang mas malaki para ipasok natin yung camera dun sa loob. Para makita niyo yung loob. Yan mga idol katuklas. Tara. Yan mga idol katuklas, oh. Meron pa dyan sa taas. Takot pa may ahas. Ah, malumot na siya mga idol. Napakalupit ng ano, ng bricks ng mga bato. Ano? Ang tibay. Pinagpatong-patong lang yung mga idol, hindi tulad ng ginagawa semento. Yan. Pinagpatong-patong. O baka ginamitan to ng mga ano, yung ano ng itlog. Kasi karamihan sa mga lumang uh, stru-, ispra, ano, infrastruktura na ginawa noong panahon, ginamat, ginamitan ng itlog, yung ano ng itlog, pampatigas. Sa Pilipinas na may parte sa kasaysayan na hindi pa natin napupuntahan. At napakasarap balikan yung mga ganitong infrastruktura, mga himlayan. Kagaya ngayon na magno-November one, hope panoorin nyo itong vlog na to kasi isa rin to sa isa sa mga panibagong natuklasan natin na kakaiba na magpasa hanggang ngayon ay nakatayo pa. Isipin mo mga idol katuklas, eighteenth century, eighteen hundred to tinayo. So magpahanggang ngayon, year two thousand twenty-five is almost uh, two hundred. Yeah, two hundred twenty-five years. Isipin mo yun, napakatanda na. two hundred twenty-five years na itong uh, himlayan na ito.
Kaya umakyat ako dito mga idol katuklas. Pero sabi bawal daw umakyat kasi medyo mahina na na yung ano daw ng ano, kasi baka maaksidente, sabi nung kausap natin. Pero dito lang tayo, hindi na tayo pupunta doon. At dito sa may taas, parang ang libingan ito mga idol katuklas ng mga bata. Kasi yung forma ng ano niya, nung, nung nicho is maliliit. So baka libingan to sa mga bata. At nagsilbi rin pala ito mga idol katuklas taong twentieth century na nilibingan ng mga nagkaroon ng, nung nagkaroon ng epidemic ng cholera, ng mga namatay sa cholera, sakit na cholera, dito nilibing. So nagamit pa to taong twentieth century. Napaka nakaka-amaze lang yung mga idol katuklas ko ano ano yung book, ano na yung malaking batong yun nasa taas. Ayan. Ganda, no? So yun mga idol katuklas, medyo maiksi rin lang naman yung vlog natin dito kasi at least nasingit natin kasi andito na rin lang naman tayo sa Taal, Batangas. So abangan nyo lagi mga idol katuklas, napakarami pa nating pupuntahan ng mga kaiba at mamamangha kayo mga talagang pwede nating matuklasan na hanggang ngayon ay existing pa rin dito sa mundo, dito sa Pilipinas na mga uh, about sa history na mga sa una, sinauna pa. Gusto ko lang sana umakyat dyan, no? Kaso baka tayo mapagalitan. So yun mga idol katuklas, so at least napuntahan natin o panoorin niyo yung vlog natin dito sa Taal, Batangas, dito sa pinakalumang libingan ng mga prominenteng tao na kilala at mga mayaman dito sa Taal, Batangas. Ito yung libingan ng mga Kastila. So napakaganda nito mga idol katuklas. Kung kayo mapupunta o mapapadpad dito sa Taal, Batangas, bisitahin nyo rin to para makita nyo ng personal. Yan, tara! So, bababa na tayo mga idol katuklas. So, konting oras lang yung vlog natin. Kasi yung mga kasama natin na sasakyan. So, pauwi na tayo. Ah, papunta pa pala kami ng Batangas City. Yun. So, dinaanan lang natin to saglit. At, yun nga. At isipin mo mga idol katuklas dito sa part na ito. Yan. Ang kabila nito is simbahan. Yan, pakita ko sa inyo. Yan. Yan, simbahan yan dyan mga idol katuklas. Part na yan. Yan, simbahan yan. Ito yung daanan. Papunta doon. Dito.
Ba, napakalaking simbahan yan, ang pinakalumang simbahan dito sa Taal, Batangas, mga idol katuklas. At <laughs> nandun yung sasakyan namin, yung mga kasama ko nandoon. <laughs> Alito yung, di ba yung, isip mo yung history ng simbahan yan, mga idol katuklas, binuo yan sa pamamagitan ng ano, uh, yung mga dalipay at ano ng itlog. Yan o. Napakatandang simbahan at may mga nagsasayaw doon. Ang ganda ng nagsasayaw ah. Yan. Simbahan. Dito yan sa labas mga idol. Saint San Martin of Tours Mortuary, Mortuary. Dito ang aming sasakyan. Ah, tara. Let's go. Yay! Okay na kami. Ah, papunta pa kami ng Batangas City. Saan na tayong daan? Dito rin. Babalik. Ayan mga idol na tuklas. So hindi na kami dadaan. So babalikan na lang natin ng yung simbahan na yan. Papakita ko rin dyan sa inyo. Papasukin din natin yan. Pinakalumang simbahan dito sa Taal, Batangas. Kasabayan ng ano, yung libingan ng mga Kastila. Misteryo ang simbahan na yan. Yung mga praile noon, yung mga Kastilang pare. Diyan sila. At yung mga namamatay doon sa pinuntahan nating libingan. Doon sila nililibing, doon sila hinihimlay. Napakaraming mga ano dito mga tuklas sa Taal, Batangas, mga lumang bahay. Ayan o. Mga sinaunang bahay. Pero yung iba, ay ano na, nirenovate na, pero hindi binago yung ano, yung style, yung yung forma. Yan yan oh. Renovate na siya pa, pero hindi binago yung ano. <laughs> Yan ito bago ng mga bahay dito.
Yan mga idol katuklas, punta na kami ng Batangas City. Yan, sana panoorin niyo yung vlog natin doon sa libingan ng mga Kastila. Hope magustuhan niyo. Panoorin niyo mga idol katuklas. Isa na naman na kakaiba ang ating natuklasan. Hanggang sa muli, bye-bye.